Manatili kang mabuting tao kahit hindi sila naging mabuti sa'yo. Dahil ang taong mabuti ang puso ang siyang pinagpala ng Diyos. Ang sabi nga sa Biblia, huwag kayong magsawa sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon ay mag-aani tayo kung hindi tayo susuko. Ang tunay na kabutihan ay hindi batay sa kung paano ka tinrato ng iba, kundi sa kung paano ka patuloy na nagmamahal, nagpapatawad, at gumagawa ng tama kahit walang kapalit. Ang pusong dalisay at puno ng pag-ibig ay hindi kayang talunin ng galit o inggit, sapagkat ito ay nakaugat sa Diyos. Tandaan, ang kabutihan mo ay binabantayan at ginagantimpalaan ng Panginoon. At ang liwanag mo ay magiging patnubay para sa iba sa gitna ng dilim.